Hi guys! My name is April at welcome back to my vlog. So yun guys, katatapos ko lang maligo kasi pupunta po ako sa magulang ko. Gusto ko lang pong dalawin ang aking magulang kasi alam nyo naman, minsan kailangan din natin dalawin ang ating magulang. At sa nakikita nyo po, ah, nagpe-prepare po ako at nililinis ko po yung mga nakasabit-sabit sa amin. At syempre, hindi po ako pwedeng umalis hanggat hindi ako nakaayos o nakaligo. So yun guys, medyo nagkilay na po ako dyan at nakapag-lipstick na rin. At sa nakikita nyo, nagsusuklay na rin po ako. Um, pupunta po kasi ako sa magulang ko, sa mama ko. Sana maabutan natin siya doon sa bahay nila. Baka kasi wala yung mama at papa ko doon. May mga ginagawa rin po silang importante. So ayan guys, suklay-suklay lang po ako at medyo nagpapakyut pa po ako sa camera. Medyo nainip kasi ako sa bahay kaya gusto kong dalawin yung mga magulang ko sa kanilang bahay. So yun guys, samahan niyo po ako at ako'y maglalakad na. Ganyan po, tinitignan ko po yung mukha ko sa camera at hindi pa rin naman po nagbabago yung mukha ko. Maganda pa rin po. At yan guys, naglalakad na po ako at uh, sasakay po ako ng tricycle. Isang sakayan lang po ng tricycle papunta po doon sa mama namin. Ah, sa mama ko pala. Yun po, ah, medyo napalayo po ako sa mama ko. Dati po magkatabi po kami ng bahay. So, pinaalis na po kami ng inuupahan namin doon sa katabi nila. Ah, kaya naghanap po kami at medyo malayo po ang na napuntahan namin. And then yan po, uh, nagsakay na po ako ng tricycle. Mga ilang araw na rin po kasi akong hindi nakakapunta sa mama ko at talagang gusto ko pong pumunta doon kasi po nandoon din po kasi yung anak ko at susunduin ko na rin po. At medyo tatambay rin po tayo ng mga ilang oras. Siguro mga gabi na ako uuwi at makikipag-usap pa ako sa mga kapatid ko. Siyempre, namimiss ko po yung mga kapatid ko. So yan, nakita ko po yung anak ko dyan na nakaupo, na nakatambay at kinausap ko po siya dyan. Sinasabi ko po yata dyan kung nasan yung lola niya. So yan, naglalakad na ako papunta po dun sa magulang ko, sa mama ko. Short story lang po mga guys. Ah, yung mama ko po at napakasipag po niya nung mga bata po kami. Talagang hangang-hanga po ako sa mama ko at hindi po talaga siya napapagod pagsilbihan po kaming magkakapatid. Anim po kaming magkakapatid. And then yan na po, pagkatapos po niyan, nandyan na po ako, malapit na po ako at hindi po kagandahan ng aming bahay at taas lang po siya. Gusto pa po, gusto, gusto man po naming ipagawa yan, kaso lang maraming taong humahadlang.
na ayaw kaming pagawaan dyan. Alam nyo naman po, walang perpektong pamilya, may mga samaan ng loob na hindi pagkakasunduan. So yan guys, andyan na ako at tinahanap ko yung nanay ko. Wala palang katao-tao rito sa aming bahay. At inikot-ikot ko na, wala rin po. So yun, medyo pakyut ako at saka uh, medyo dito na lang po ang aking vlog. Bye-bye!